It's a good day mga kagulong at mga kapatid. And welcome back to our uh, vlog. It's uh, ano na bang date ngayon? <laughs> October eighth. Lagi ako nalolost track ng uh, petsa la, ano eh, petsa eh. Basta alam ko, uh, Martes. <laughs> But it's October, it's October eighth at uh, tayo ngayon ay uh, anong oras na ba? Ayun, uh, eleven thirty ng uh, tanghali, no? Painta ng araw. So pasensya na po sa video kung medyo hindi gaanon ka quality dahil sobrang uh, sikat ng araw, hindi ko na-adjust ng maayos itong ating uh, camera. At isa pa, nasa nakamount siya dito sa aking chest, no? Dahil ang gamit natin ngayon ay uh, half face helmet mula kay Mukem. <laughs> Mukem, baka naman modular lang. <laughs> Alright, so uh, yun nga, saan nga ba tayo pupunta ngayon? Well, this is a simple city ride, no? Simple lang kasi mula Valenzuela papunta tayo ng Alabang, Muntinlupa, sa Filinvest City, Alabang, no? At uh, meron tayong dadaluhang three days na C S O consultation, no? Re-represent natin ang Kagulong, particularly yung ating mga kagulong sa Central Luzon, para sa isang Luzon na uh, consultation uh, na inorganized or co-organized by uh, the Commission on Human Rights and Ateneo Human Rights Center. So, naimbitahan tayo na maging representative, no, ng uh, mga riders No? Particularly ng Kagulong, uh, para ma-erase natin yung ating mga issues with regards to uh, our rights or sa ating mga karapatan. Magandang oportunidad ito mga kapatid dahil uh, makikinig dito ang C H R, uh, Ateneo Human Rights Center at iba pang mga concerned na mga agencies and individuals ito, about our issues. So marami, marami tayong dadala doon, syempre hindi lang naman riders, uh, andun din ang iba't ibang sektor, particularly mula sa Central Luzon at Southern Tagalog. So andito tayo ngayon sa MacArthur Highway, no? Binabaybay natin papuntang Monumento. At nag-iisip nga ako kung sa EDSA ako dadaan o magma-Manila tayo. Ah, pero parang mas okay na rin sa EDSA dahil less yung truck. So, kasi pagka doon tayo sa uh, Manila, yung mga ituturong daan sa atin ni Google, eh daanan ng mga truck yun. Parang sa C five. That's why umiwas din ako sa C five ngayon dahil uh, uh, lifted na yung truck ban ganitong oras. At ang dami ng truck sa C five yan. So hindi ganun ka-safe na dumaan sa C five pagka ganitong oras kasi maraming truck. Kaya ito tayo ngayon sa MacArthur, no? Though very busy ang uh, MacArthur Highway ganitong oras, wala naman truck. Pero may mga bus. <laughs> Pagdating naman sa EDSA, ang mga bus nasa hiwalay na lane, di ba? Nasa bus lane, nandun sa express lane. So hindi natin sila kasabayan. May sarili silang lane. Alright, so eto na. Nasa monumento na tayo. Hopefully nakikita niyo yung uh, monumento. <laughs> Monumento ni Bonifacio. Oh, na sana nahagingan ng camera. So ayun, eto, we're entering EDSA. Hopefully hindi ganun ka-traffic. Dahil ayan, nakikita nyo naman yung mga bus nasa kanilang uh, mga sariling linya. Eh, pila-pila sila. Ang, uh, sa bagay, ito kasi yung dulo ng bus lane. Siguro nag-aabang ng mga pasahero yan. Ano, wala pa tayong uh, concrete study kung effective nga itong ginagawa nila sa EDSA na pag instead na free commuting or uh, yung ano yun, free stop ng mga bus, eh ginawa nilang carousel type na merong designated stop uh, Na meron parang mga designated stations na kung saan pwede kang magbaba at magsakay. I hope it's, it's effective. Hindi ko alam, baka mamaya may mga nagrereklamo. I have to listen to them. Ano ba talaga ang uh, kanilang karanasan dito sa bagong skema na to. Nagsimula ito nung uh, ano eh, pandemic, di ba? Nagkaroon ng uh, carousel. Na-reroute yung mga mga buses, city buses dito sa bumabiyahe sa EDSA. At uh, inintroduce yung carousel type. Okay, wala tayong gaanong alam dyan. Kaya I leave that to our brothers and sisters in the transport sector. Kung ano ang kanilang obserbasyon. No? So kung may nanonood dito na bus driver, commuter, uh, involved sa transport sector, you can comment down below kung anong tingin niyo. Effective ba itong pagkakaroon ng ganyang klaseng transport system dito sa EDSA? Yung merong carousel at meron silang express lane. Comment down below mga kapatid. Para naman interactive tayo, no? Halos sa uh, one hundred thirty na nga lang tayo na subscribers eh. Hindi pa tayo uh, mag-uusap through comments, through comment section, di ba? Uh, saka sana naman dagdagan ninyo yung ating subscribers at uh, mag-imbita pa tayo ng magsasubscribe. Ikaw, kung bago ka pa lang nanonood dito sa ating uh, channel, Ser Don T V, pa-subscribe naman dyan. Okay? So, uh, ayun. So, papunta nga tayo ng Alabang and I think I'm gonna have to uh, concentrate in uh, riding along EDSA. Equip tayo ni Google Map at sana hindi tayo idaan sa mga alanganing kalsada. Uh, see you around!
Mercy, mercy, I'm gonna have fun tonight. Mercy, mercy, let's have fun tonight. Working from Monday to Friday, real hard. Oh, come Saturday and Sunday, a time for chill out. All work and no play, make you dull, I say.
Alright. <clears throat> Dito na tayo sa Bandang S M North EDSA, no? So, kanto ng West Avenue and EDSA. Hindi ko alam kung anong pwede natin pag-usapan ngayon dahil last vlog natin, na-discuss na natin yung medyo may mainit-init na issue, no? Ah, uh, ating mga kagulong, yung ating uh, uh, voters education, controversial na voters education. <laughs> Eh, tinamaan eh. <laughs> Pero, uh, ayun, nag-file na ng candidacy, hindi nagpapigil. Well, hindi naman natin sila pinipigil. We only criticize, no? We only uh, tell our co-riders anong tingin natin doon sa kanilang pagtakbo. Diba? Kung sila man yun. Sa voters education, hindi naman, uh, doon sa voters education natin, I mean, ay uh, wala naman tayong tinutukoy na certain party list group doon. But it's obvious, obvious naman, kahit sa mga post ko sa social media, na I am openly criticizing ang Kasangga, no, sa kanyang pagtakbo bilang party list, lalo na yung first nominee nila, which is my friend also, si George Royeca. George Royeca, shout out sa iyo. Ah, uh, walang personalan, pero you're caught in a situation na kung saan in effect bilang C E O ng Angkas ay you're misrepresenting, no, the riders or the uh, informal workers in general. Bakit? C E O ka ng kumpanya eh. And you're telling me you represent the informal workers? Diba? Isipin natin, di ba? Mag-isip tayo, maging critical tayo. How can you protect our rights as informal workers kung above all, ang gumagastos sa iyong kandidatura ay yung pagiging bilyonaryo mong C E O? You are caught in the situation na nire-represent mo yung informal workers at mga riders, yung mga manggagawang riders, and yet you are a C E O of a company. Diba? Na naturally, syempre mauuna sa'yo ang iyong business interest over the welfare and the rights of the informal workers. Negosyante ka eh. Sabi nga nung karamihan, mga nagko-comment nung, ma nung makita sa social media na nag-file kayo ng C O N A sa COMELEC, eh conflict of interest yan. C E O ng kumpanya nire-represent uh, informal workers. So, yun nga, pasensya na, pero wala nga personalan, kaibigan kita. At alam ko, mabait ka naman as a, as a, as a person, no? Dahil na somehow na nakakwentuhan, naka, ano ko naman yan, si George Royeca, nakakausap ko naman yan before, lalo na nung katindihan ng laban ng uh, motorcycle taxi, no? Nakakausap naman natin at nakakasama. Pero yung move na ginawa nila ngayon to misrepresent the informal workers through this party list group, ang kasangga na obvious na obvious. Ang, ang kasanggay, di ba? Root word, angkas, di ba? Eh, wrong move. Para sa akin, wrong move. Hindi ko masisikmura na suportahan yung ganyang klaseng misrepresentation. Pasensya na po. No? And yung pagpa-file mo ng C O N A sa COMELEC ay sinundan mo pa ng parang launching or proclamation na sobrang garbo na undoubtedly milyon-milyon ang ginastos mo dun sa event mo na yan sa Cuneta Astrodome. Undoubtedly, with the celebrities present, yung laki ng venue, Cuneta Astrodome, imposibleng hindi ka gumastos ng milyon-milyon dyan, kapatid. And yet, you're <laughs> representing the informal sector or the informal, informal workers. Napaka, di ba? Napaka-contradictory. Napaka-contradictory nung sitwasyon na kinalalagyan mo ngayon, paring George.
At I don't know, pero in effect, biktima ka rin ng panunulsol ng mga grupong merong personal na vendetta, no? Nais ng personal na vendetta sa kanilang mga kaaway. <laughs> Kasi the word itself, no, based dun sa nakuha kong information, pantapat sa One Rider Party List. Ah, pantapat, ha? Yun ang sabi ng taong yun na mula sa isang uh, grupo na sumusuporta sa iyo, George. Itinutulak kanyang tumakbo para may pantapat siya kay Congressman Bonifacio Bosita na matagal niya nang kaaway. <laughs> Di ba? Tatakbo ka, no? Gagamitin mo yung party list na supposed to be ay, ay opportunity para sa mga marginalized sectors, totoong marginalized sectors, to represent themselves para lang sa personal vendetta. Come on. Ha? Diba? It is so frustrating na pumatol ka sa ganun. Sa ganung sulsol. Hindi ko alam. Pero I know, gusto mo rin naman yan. Gusto mo rin naman. And mula sa mga information na nakakalap ko, you also came from a political family in Mindanao. So, you're a politician aside from a businessman. But the point is, yung party list ay hindi para sa mga politician. Para yan sa mga marginalized sectors. Representative ng mga marginalized sectors. Manggagawa, magsasaka, kababaihan, at yung mga ibang mga sektor na hin- walang walang ano, walang pagkakataong marinig sa Halls of Congress. Diba? May dugo kang politician, I recognize that. And you have the capacity to run and to win. Pero sabi nga ng guest mo, di ba, sa Cuneta Astrodome, hindi ibig sabihin you can win, eh you can run. <laughs> Di ba?
Di ka ba na ano doon? <laughs> Mula pa yun sa guest mo na kinabukasan ay nandun sa Cuneta Astrodome. <laughs> Anyways, basta ang point ko lang, no, ang point ko lang, ang point lang din ng aming kapatiran, o kagulong sa iyong pagtakbo, eh, in bad faith. Sorry, we cannot support you. We cannot support you. And you don't need to explain kung bakit ka tumakbo, no? Don't, don't have to do that. Your actions already showed us your motives. No? Andyan na eh. Good luck na lang, di ba? I know you have a lot of money and, uh, you can win, di ba? You can do everything to win with your money. Pero you will never earn our sympathy, our support sa riding community. Because questionable yung pagtakbo mo bilang isang party list representative. Ako, mas siguro kung tumakbo ka sa bilang district congressman, baka pasuportahan ka namin eh. <laughs> Di ba? Tumakbo ka bilang isang district congressman or tumakbo ka bilang senador, open kami, suportahan ka. Basta bibit-bitin mo yung rider's agenda. Walang problema. Suportahan ka namin. Pero yun nga eh, tumakbo ka party list representative. Para mong inaga-, inaagawan ng oportunidad yung mga totoong marginalized sectors, man. Diba? Bigay mo yan sa mga deserving na sectors. You don't need to represent them. May kakayanan silang i-represent ang sarili nila. Or, you can support. Sige, nagtayo ka ng party list, ang Kasangga for the informal workers. Maghanap ka ng mga leader ng informal workers na pwedeng maging representative nila. Tulungan mo sila na ma-empower sila. Hindi yung ikaw yung pupwesto. Naintindihan? Mga kapatid, naintindihan niyo po yung punto ko? Di ba?
Bigay natin sa deserving yung party list representation. Yung mga grupo na to na sumulsol kayo, George. Minsan lang lalahok sa politika, sablay pa. Ba yan? Kaiingay nyo. Diba? A few years ago, kaiingay nyo na you're not supposed to be political. You are non-aligned. You're neutral. And you even oppose party list movements. Ayaw nyo makipag-alyansa. Ayaw nyo makipag... Uh, di ba? Ayaw nyo nga matabi. Kahit matabi pa. Pero ngayon, eh, para kayong mga linta na dumidikit sa isang representante na questionable ang representasyon. Di ba, sablay? Lalahok lang kayo, sablay pa. How unfortunate. Anyways, uh, anong oras na ba? It's already twelve twenty-two, no? Okay, so one thirty daw yung simula ng program, so I have to be there before one thirty to register and to settle, settle down. Ah, uh, putulin na muna natin itong uh, usapan na ito at marami, marami pa namang pagkakataon tayong uh, pwedeng pag-usapan, no? Basta uh, ito ang clear. Kagulong will never support ang Kasangga Party List dahil sa issue ng misrepresentation and conflict of interest. So hanggang dito na lang muna mga kapatid. So, balikan ko yan pag malapit na ako sa ano ha, sa Alabang, okay? Kung nasa service road na tayo. So, mamaya na uli ha. Bye-bye.
Whoa, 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 Lord. True love is not measured by what you receive, but the kindness you give. That's what I believe. In every selfless act, in every word be kind. Blessings will return to you just in time. Just In time, Lord, just in time.
Medyo nauhaw lang <laughs> tayo. Kaya nagpahinga muna tayo saglit dito sa may uh, seven eleven dito sa may bandang Sun Valley. Uh, West Service Road pa rin, no? So, malapit na tayo sa Bicutan eh. Malapit tayo sa Bicutan exit. Uh, konti na lang naman. twenty plus minutes na lang, no? Tayo ay makakarating na sa venue. At uh, medyo bibilisan na natin, no? At uh, magpo-focus na tayo sa pagdadrive. Siguro, da dating gawi tayo. Uh, di ko alam kung pwedeng mag-shoot dun sa loob ng uh, venue. Pero just to be safe, uh, siguro magkukuha na lang ako ng mga silent video, no? Uh, para ipakita ko lang sa inyo kung ano yung meron dun sa aking pupuntahan dito sa tatlong araw na consultation na magaganap, no, with our fellow human rights defenders. <clears throat> Kaya it's time to magpaalam na. <laughs> Paalam na muna, no? At uh, kita-kits na lang tayo, no? Abangan nyo. Babalik ako ng Bataan. This time sa bandang dulo ng Bataan, medyo malayo-layo yung biyahe ko. Uh, this coming weekend, no? Meron tayong uh, Riders' Rights, uh, Human Rights and Road Safety uh, Seminar sa ating mga kagulong sa Bataan. At gagamanganapin ito sa Morong, no? So beach beach galore din to. So kaya abangan nyo yung ating uh, masayang video, no? Susunod. So dito, hanggang dito na lang muna mga kapatid, mga kagulong. This is your Sir Don, signing off. Ride safe sa lahat.